Ah!
Yes. Oh. River yan sa baba.
Tayo na, tayo na.
River. Hiking po kami, nag-hiking.
Maglakad-lakad.
Nag-hiking.
Tignan mo, madulas ka. Yung tsinelas mo.
Oo.
Oh, yung matataba dyan.
Hayaan mo siyang gumulong. Hindi natin problema yon.
Oh, mag...
Nandito na kami.
Tapos, nanandog ang paa natin din
Yes.
Ah,
Ba, uy, baka may
eh.
be careful, ah, be careful, ah, be careful.
madulas ha.
Ngayon lang tayo dadaan ulit ng ganito eh.
Uy, uy, madulas.
Nako, kawawa yung ano dyan, yung
Nako,
Ay,
ama dyan.
alalayan niyo yung
Nako po.
sasakit ang tuhod.
matataba dyan.
Ala eh.
Ay, aray ko.
Ay, baka madulas. Ospital ang bagsak nako.
Sakit ng tuhod ko.
Uy, madulas. Ang hirap naman ng ganitong tsinelas. <laughs> Masyadong aesthetic.
Aesthetic ba masyado?
Uy, alalayan niyo yung ano.
Uy, alalayan niyo yung ano dyan, baka mamaya.
Ate, magbabounce yan. Nabaldog yan, alalayan mo yan, uy.
Kunin mo yung bag niya.
Ay, ay, I bring your
Yung bag niya, ay naku. Hoy, ba't yan na? Tabi-tabi po. <laughs> Sabi no, no?
Sabi-sabi po yung ano.
May ibang may, ba, may ibang daanan kayo oh.
Ay, ano ba yung naapakan ko? Kala ko kung ano.
Ay, aswang ka.
Yung kanina, ang ganda ng pagkakahawak ko sa
Ayoko na nga mag-live kasi malulubat na yung phone ko.
Ayan na, tinutour na kita.
Malapit lang pala.
Ah, ito lang pala.
Oo.
Akala ko naman dagat na dagat.
Hindi may dagat doon. Doon pa tayo. Akala nyo yan na?
Ah, akala ko ito.
Hindi. Oh, diyan kami nag ano, nagsapa-sapa, nag Saan na yata yung ano natin diyan, yung balsa natin?
Oh, ingat, ingat.
Ay, makataas naman ako. Akala ko parang yung dati.
Akala mo lalim na.
Lagay ko, ibalik ko.
Okay.
Ah, be careful, ah, be careful.
Lord.
Ate, video mo nga sila.
Blue River.
Pag nahulog tong aking cellphone.
Doon. Be, dito kami nag, ano, nag, nagtilap, tampasaw ni ano.
Bago-bago eh.
Wala. Ay, meron pero hindi natin
Oh no.
Pwede rin sana, sana dito tayo nag-barbecue kanina, oh.
Tignan nyo, baka dati. Sino yung matutumba? Tumba yun. Kunti lang ang tubig ngayon, ate.
Oh, ayan.
Low tide nga.
Ayan sila, oh.
Hoy, ate, alalayan mo yung asawa mo!
Ay,
Baliktad yung aalalay.
Asawa mo! Baka gumulong.
Oh.
Ay, kunin mo kasi dala niya.
Ala, namumula na siya, ate.
Kaya nga.
Baka ayaw lang niyang sabihin yung totoong
Ayaw nga niya ibigay. Okay, okay lang daw siya, promise.
Yun ah.
Ala, You good? Ala, kaya pa ba niya?
Ayaw niya na inalalayan siya.
Oo, nahiya siya kasi siya yung
Sabi, sabi nga niya, hindi pa daw siya matanda. Sabi niya, kaya niyo lakalan niyo lang.
Oh, dali.
Na, sinasabihin nga ako na, yo, dili, dili ka katulong, hindi ka katulong.
Sana dito tayo kanina, oh. Ang ganda. Are you okay?
Be careful.
Careful.
Ng timba. Tapos nung na ano, nawala na yung poise. Nawala na yung poise.
Okay na.
Okay.
Let's go.
Nawala na ba yung poise?
Tara, let's go.
Ako yung natatakot sa ano?
Kinakabahan.
Ay, nako!
Kaya nga.
Huwag kang mag-alala, ta ikaw naman ay isang ano.
Ano ba yan? Parang mababa. Uy, may mga mga berries, oh, blackberry.
Ay! Saan?
Kain ba yan?
Nawala na yung... Ay, ay, iyan ba yun?
Yung blackberry?
Hindi, ano mga Ay, hindi.
Ay, hindi.
Ate, hindi.
Ah.
Ano yata yan? Pang sa ibon yata yan.
Sige, si, ah, sige, sige. Sige, magmarites pa kayo dyan. Parang tayo nasa Pilipinas, ang saya.
Kaya nga, <laughs> ang ganda nga eh. Parang nasa Philippines lang ano.
Oo, may sapa, oh. Ang galing.
Lalo po doon pag nasa dagat na.
Di may, may mga ano dito, yung mga
Pa parang doon sa amin.
Pwede nga ng ano, te? Pwede mag-swimming sa summer.
Parang ganito sa amin eh. Ay, doon po maraming mangrove na doon. Opo. Malalaki na siguro yun. Naglakihan na. Okay lang ba kayo dyan?
Yes. Ayos ba kayo dyan? Len, baka ado ti kape ito na eh.
Supay.
Kita tayo ti kape.
Kape.
Ito yung ano, di ba?
Oh, di ba yung talangka dyan?
Anahaw?
Pagka ganyan, may laman yan.
Oo, di ba may talangka pag ganyan may butas?
Yes!
Oo, di ba may malaking ano yan?
Yung malalaking ano.
Kaya natin makakakuha tayo ng ano.
Maganda din sana kung ano mo te, may ano tayo.
Dapat may itak pala tayo. Ano na? Dapat may itak tayo. May mga butas doon, oh. May mga malalaking crab doon.
Taguan nila yon.
Oo. Yan, ganda dito, oh. Parang
Ganda nga po eh.
Mare-refresh ka.
nakauwi ng probinsya ng probinsya na ito, ah.
Te, maaano ka nga, mare-refresh ka pagka ano.
Oo.
Na-refresh ka na, layo tayo sa city.
bangka ko pala dito ah.
Ano po yan?
Parang yan yata yung ano ni Ate Aline.
Hindi ba yun? Hindi ba kulay blue yun?
Iba, iba. Yung pa ako.
Jeline, send mo sa akin to ha.
Sa Telegram.
Oo, sa Telegram para maliwanag. Hanggang doon sa dagat. Yun oh, ganda oh. High tide.
Sarap mag-swimming dito.
Oo, yan, oh, dyan, oh, dyan, oh.
Ma, malinis din dito.
Tapos madulas.
Yun ate, oh. Dyan. Okay lang ba kayo?
Okay lang.
Okay na okay. Ang daming butas, oh. Ang alam ko talaga maraming crab pag ganyan.
Oo.
Ang laki ng butas, oh. Pag baka ganyan mo, may may crab yan.
Ay, maraming giwoy. Ang daming butas, oh. Ang dami, oh.
Wala ahas yung lumabas.
Uy, ang lalim, te, oh.
Ay, maraming tinik. Naku, nakashort pa naman si ano.
Oh, no. Oh, no.
Putik.
Ito na siguro yung mangrove. Hindi ba ito mangrove?
Ay, ay, ay.
Oh, saan ito?
Bakawan?
Ganito ba yung mangrove?
Ito ba yung bakawan?
Ayan ang mangrove, oh, yun, oh.
Ah, yun.
Ayun pala, te, oh.
Eh, ito, hindi ba ito bakawan din?
Eh, parang, parang iba.
Ito po.
Oo.
Bakawan din po siya. Malaki na. Lumaki siya masyado eh.
Bakawan.
Bakawan. Tsaka yun po isa lang.
Ito yung mga baka, bakawan.
Hindi, hindi, hindi. Bakawan.
Hindi yan bakawan?
Mangrove at tsaka bakawan, isa lang po.
Bakawan na siya, hindi ba?
Bakawan, Tagalog po yun eh. Mangrove yun na po yun.
Oo.
Yun po yun, oh. Yung maliliit po yun.
Kaya nga, bakawan Tagalog naman ko.
Opo.
Hindi yan, hindi ito.
Hindi po.
Parang lumaki na siya.
Iba po ate na nyo po, iba yung dahon yan.
Ah, ganyan.
Ganyan oh, yung mangrove.
Ano, pabilog yung, pabilog yung,
Bakawan. Pag lumaki po yan, yung, alam niyo po yung parang ugat niya, ta, ano siya, angat.
oh.
Ay, ganyan na po siya, oh.
Ang galing.
Pero bakit parang kamukha niya?
Iba po yan.
Hindi, hindi ba pagkalalaki ganito?
Ay, oo, iba yung dahon.
Iba, iba yan. Iba siya.
Ito, maano siya, te, yung dahon.
Parang pabilog yung dahon niya.
Oo, pa.
Iba yan.
Oo. Iba pala yung dahon niya.
Tingnan mo, may, may bunga siya na ano, oh.
Tapos parang mas makapal yung dahon.
Oo.
Mas makapal yung dahon niya.
Ay, ang ganda pala dito.
Kaya nga pag dito, naku.
Ang ganda.
Buti na lang sumama ako. Siyempre.
Ganda dito.
Ate, oh.
Ay, no, dami susuna, oh.
Buhay daw eh, buhay nga oh. Hindi ba nakakain ito?
Daming suso.
Yung tinatanggal yung ano niya.
Yan, patay na yan.
Hindi, buhay! Buhay na buhay, kuya, oh. Buhay siya.
Oh!
Ari, ang ginagataan, oh. Ay, kaya nga.
Ayan oh!
Oh, nagtako na.